Sa puso ng Maynila ng mga taong 1820, sa gitna ng mataong lansangan at makulay na kultura, isang nakakamatay na sakit ang lalaganap. Isang nakakatakot na sakit ang kumalat sa buong lupain na nagdulot ng takot at kawalan ng pag-asa sa lungsod. Libu-libong tao ang mamamatay sa cholera sa loob lamang ng ilang oras. Nagkalat sa mga kalye ang mga kariton na puno ng mga bangkay at walang sapat na libingan para sa kanila. Sa gitna ng kaguluhan, kumalat ang isang mapaminsalang chismis, isang bulong tungkol sa paghihinala na nilason ng mga dayuhan ang ilog para sakupin ang Pilipinas at patayin ang mga Pilipino. Desperado para sa mga kasagutan sa kabila ng takot, nabalot ng puot ang puso ng mga tao. Sa ika-9 ng Oktubre 1820, ang kanilang galit ay sumiklab patungo sa karahasan. Nagkasundo silang nakawan at patayin ang lahat ng dayuhan maliban sa mga Kastila sa lugar ng Maynila, Binondo, Tondo at Cavite. Ang mga pagsasalarawan ng massacre ay nakakapandiri ayon kay Pierre Dobel na nasaksihan ang kakilakilabot na massacre habang nangyayari ito. Sinabi niya pa na marami sa mga biktima ay luray-luray at sira-sira mga piraso ng katawan. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, may mga sandali ng kabayanihan. Ayon sa isang French doctor na si Paul de la Gironiere, nakaiwas siya sa bingit ng kamatayan dahil sa pagtulong sa kanya ng isang sundalong Pilipino na ginamot noon ng kanyang asawa. Sa huli, ang karahasan ay kumitil sa buhay ng humigit kumulang 28 European at ilang mga Chinese. Natahimik lamang ang kaguluhan nang mabigyan linaw ng gobernador ang dahilan sa pagkalat ng sakit. Ngunit ang mga sugat mula sa araw na iyon ay tatagal ng maraming taon. Nagsisilbing paalala kung gaano karupok ang buhay at ang kadilimang nananahan sa ating lahat. Sa paglipas ng mga panahon, nananatili ang sugat ng nakaraan sa mga alaala ng mga Pilipino. Ang kwento ng isang nakakamatay na epidemya na humantong sa isang nakakamatay na massacre ay isang kwento ng takot, hinala at kaguluhan.